Eto guys, 10 utos para sa mga EPS para iwas.
Oh no!
Yeah! Yeah! Yes guys, so dapat lagi tayong gagamit ng mga magagalang na pananalita or yung mga ending na may yo and nida form. So alam natin yung panmal, which is yung casual way of speaking, wag na wag tayong gagamit yan, lalong-lalo na sa mga nakakatanda sa atin. So maybe siguro minsan may mga napapanood ko yung mga videos na yung mga Koreans nananakit ng mga foreigner, pero hindi natin alam kung ano yung pinagmulan. Maybe bastos yung foreigner, hindi rin natin alam. Maybe hindi siya marunong <laughs> gumamit ng yo, kaya nagalit yung Korean. So dapat lagi natin gamitin yung mga magagalang na pananalita. Yes guys, so kahit saan naman siguro guys, dapat hindi talaga tayo laging <laughs> nalilate. So wag nating dalhin yung ugali natin sa Pilipinas na papasok sa trabaho na mga 5 minutes before yung time natin. So dito dapat sa Korea guys, papasok tayo ng mas maaga and then mag-out tayo ng medyo mas late kaysa doon sa actual na time na out natin. Kasi bago tayo mag-start ng trabaho, meron tayong mga pre-prepare na mga gagamitin, mga tools, bago mag-start, and also pag-out natin, dapat ligpitin natin lahat na mga ginamit natin sa trabaho. Yes guys, so wag na wag tayo mag-expect guys na mag-i-English yung mga Korean. So kaya nga tayo nila binigyan <laughs> ng exam, ng Korean language exam, kaya nga nila tayo pinag-aral ng Korean language para pagdating natin dito sa South Korea is matuto tayo makipag-usap sa kanila sa sarili nilang lengguwahe. 다 혼났어? 많이 했어? 다 먹었어? Yan guys, so maraming nainis dyan guys na Korean. Yung pag kinakausap nila tayo, wala tayong ginawa kundi tumango, umiling-iling. So we have to say it in Korean. So pag hindi natin alam express yung sarili natin in Korean, pwede natin gamitin yung yes <laughs> or no na magic words. Okay? So yes is ne and no is anieyo or aniyo. Okay? So remember lang na yung ne is yes, but meron din yung ye na yes, but mas polite yung ne. So pagsasagot tayo sa mga Koreans, much better na ang gagamitin natin ay ne. Ito guys, so wag na wag natin gagawin to guys. Wag na wag natin iba-bypass yung mga Korean. Okay? Dito sa South Korea, medyo matindi yung social hierarchy <laughs> system nila. Okay? So, kailan natin nagagawa na i-bypass yung mga Korean na hindi natin sinasadya? Kunyari, Sunday. Okay? So, ayaw natin pumasok or hindi tayo papasok, magpapaalam tayo. So, wag tayong dediretso kay sajangnim. Okay? Maybe meron tayong panjangnim, yung leader natin sa department. Meron may mga kwajangnim, may mga derinim pa, may mga sojangnim pa. So, yung kung sino yung pinaka-leader mo dun sa pwesto mo, dun ka una magsabi. Wag na wag kang dediretso dun sa isang mas mataas sa kanya. Okay? So, mahalaga yan <laughs> guys dito sa South Korea.
Ito guys, so isa pa sa mga dapat hindi natin gagawin <laughs> guys, wag na wag natin i-ignore yung mga Korean. Okay, so pag nakasalubong natin sila, mag-insa tayo, bumati tayo, mag-greetings tayo. Annyeonghaseyo. Okay? So, pag bumabati tayo, dapat magbe-bend tayo, magbabow tayo ng kaunti, or gusto mo <laughs> itodo mo, okay lang din. Okay? So, wag na wag mong gagawin to. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Or, yung nagbabow ka lang na walang sinasabi. Okay? So, parang napaka-rude ng dating yan. So, dapat sabay, mag-annyeonghaseyo ka, and then magbow ka. Pogi points yan. <laughs> Ito pa yung isa guys. So, wag na wag tayong aalis sa pwesto natin na hindi tayo nagpapaalam. Okay? So, kunyari, aalis ka lang saglit, pupunta ka CR, aalis ka lang saglit, iinom ka ng tubig, magpaalam ka kahit konti lang doon sa kasama mong Koreano or doon sa panjang mo or doon sa leader nyo. Ito pa yung isa guys, matuto tayong makiramdam. Okay, so alam niyo ba yung expression na nunchiga opta? Okay, so nunchiga opta in English is can't take a hint. Okay, hindi marunong makaramdam. Okay, so kunyari guys, nagtatrabaho pa kayo, yung mga Koreans, mga superiors mo, hindi pa sila nag-stop, but time na, lampas na ng 10 minutes, 15 minutes, so anong gagawin mo? Mag-stop ka na ba? Okay, so huwag ka muna mag-stop. Okay? Hayaan mo silang maunang mag-stop kahit pa nag-over na yung time. Ito pa yung isa guys. So dito sa South Korea, common yung mga tinatawag na hoesik. Okay? So yung buong company or yung mga invited <laughs> or isang department, pupunta sa isang lugar para sama-samang kumain. So wag na wag tayong unang papasok sa pinto. Okay? Paunahin natin yung mga superiors natin. Kumbaga dito sa social hierarchy dito sa South Korea, nasa pinaka-bottom tayo guys. Tanggapin na natin yan. Okay? Paunahin mo silang pumasok, paunahin mo silang umupo, paunahin mo silang kumain, and then paunahin mo silang tumayo if ever natapos ng kumain, and paunahin mo silang lumabas. So sila lagi ang priority. Eto pa guys, you should never, <laughs> never, ever talk back to Korean. Okay? And especially yung mga superior mo. Okay? So unang-una, hindi ka <laughs> naman mananalo. Pangalawa, matataas yung pride nila. Okay? Lalo na sa mga katulad natin na foreigner na EPS, medyo mababa yung tingin nila. So kahit pa tama yung sinasabi mo, kahit pa mali sila, huwag ka na lang sumagot. That is much better. Mas safe ka. Okay? So yun guys, sana tandaan niyo guys yung mga bagay na to dahil makakatulong to sa pamumuhay natin ng maayos dito sa South Korea, lalong-lalo na pagbaguhan pa lang tayo. Okay? So once again, thank you for watching. See you again next time. Bye-bye.